Ayan guys, nakakita tayo ng puno ng suha. Oh, ang daming bunga ng puno ng suha. Ng suha or lukban. Ito niya, napakaliit lang po ng puno niya pero napakarami niyang bunga. Ayan po ang bunga niya. Tapos ang pagkalalaki pa po niya. Kaya lang hilaw pa po siya. Green. So ang hinog po nito ay kulay yellow. Ayan guys. Habang nakaupo din sa duyan, pinagmamasdan ko po, nakita ko ang pagkadami palang bunga nitong suha. Then, bali dalawang puno yan na maraming bunga. Ito pa po siya, oh. Napakaliit lang din ang kanyang puno, pero napakarami ng bunga. Ayan po. Ayan po, napakadami ang bunga ng suha. Mga idol, sa akin, tinitingala ko. Ayan, oh. Napakadami pa po dito sa uluhan ko. Ayun, oh, nasa uluhan ko. Ayun, hinog na yun nandun. Umupo ka lang din eh. Ang daming bunga nasa taas. Umupo lang po ako din sa duyan. Ay kitang-kita mo, napakadaming bunga. Nakakatuwang pagmasdan ang mga bunga, mga puno. Ang pagkadami po nilang bunga, kung makikita niyo po. Then, pagkita mo naman sa baba, ang dami din namang bibing nagkalat po dito. Ayan. Sa probinsya po talaga ay masipag ka lang, mag-alaga ka lang ng hayop, magtanim ka lamang, ay marami ka pong maha-harvest at libre na sa pang-ulam, sa pangmerienda, basta masipag lang. Ano po? Ayan, kung makikita nyo, ang pagkalalaki po. Napakaliit lang po ng puno niya. Yan lang po yung puno niya. Pero hitik sa bunga. Ayan. Then, ganun din po itong isa kung napapansin nyo. Ayan, oh. Ayan, kasing laki ko lamang. Yan lang po yung puno niya. Pero ang bunga, abot na abot ko. Ayan, abot na abot ko ang bunga. Ayan. Abot na abot ko kung ako ay pipitas. Oh. Ito. Oh, nandito ako. Oh. Ayan, guys.
Then, ano ito? Wala, ang cute naman itong maliit na ito. Ang pagka-cute. Ayun, oh, ang dami po sa taas. Kita niyo po yan, napakadami. Oh, hinog na sila. Siguro susungkitin natin yan. Baka masusungkit natin. Ito, mataas itong isang ito. Kulay yellow na. Mataas ito. Pero iba mababa. Yun lang guys, shoutout ko lang sa inyo ang puno ng aming suha dito sa Victoria na napaka baba lang at hitik-hitik na sa bunga. God bless everyone! Pasupport po ng Gracias page. Thank you so much po.